Guys, ito na ang luto natin, ginisang gulay. Oh. Kalabasa, ampalaya, okra, talong, sitaw, at may kangkong. At meron siyang ilang pirasong hipon. <laughs> Ay, at saka may ginisang, ginisang ah, bagong. Ayan. Ayan. Kasi kanina, guys, kanina, tinamad ako magluto, kaya ito yung inulam namin kaya nagbukas ako ng ligo na malaki. Isdang tanga na pumasok sa lata. Sige, mahal ko, kunin mo yung tutong. Sapagkat ikaw mahilig sa tutong. Yan. Yan ang asawa ko. <laughs> Jimmy Santos. Okay. Sige, tikman mo na yan.
Yung tubig eh.
Ano? Tubig. Inumin, sige. Inom ka na?
Yun, oo.
Yan, ha? Bago tayo kumain. Sobrang lamig nito. Kunin mo yung baso. Yan. See? Kain tayo, guys. Ngayong gabi na to, ang unang subo ay para sa inyong lahat na naghahaponan din. <laughs> Yan.
Kuya, thirty-two years old, mula sa A B S C B N dot com slash
Kulang yung sili ko eh. Kulang yung suka.
One minute video tungkol sa sarili mo. Kumpletuhin ang audition form. I-download at
Yan ang mga timpla ko suka.
Sa Pets, di ba?
Guys.
Official P B B staff sa next level.
Okay. Kain tayo. Mm.
Welcome to Baguio City, isa sa paboritong ng mga turista.
Gamot kasi yan eh.
Tuklasin ang mayamang kultura, ang masasarap na pagkain at pasyalan ng places to be dito sa Summer Capital.
Discover in a new way for dine
Hindi makasasabay mo sa mga pagkain at sarap ng steak.
More on mga sikat po na personalidad yung mga dinodrawing ko para po yung mga tao na nanonood, kilala po agad nila yung ginagawa ko.
Mm.
Pagka-graduate ng
Mm, mahaba na.
Be better than to be the race car driver.
Mahal ka ba? Maliligo na tayo.
Driving race. Hindi sapat ang bilis lang ng pagmamaneho.
Hihintayin ko pa mamatay ka o makamatay ka?
Mm.
Para sa pamilya mo.
Mm.